Isang mainulang umaga nga ni at naandito kami ngayon sa Barangay Rizal, dito kay na Reggie Vlogs at kay Probinsyanang Bisaya. Gawa nga ni nang kami matagal ng craving sa sariwang isda. Gabi pala nga ni ay naandito na kami dahil yung mga lodi naming maninisid at namamana ng isda ay dumayo dito kay La Idol Reggie. Kaya makikita nyo naman ang almusal namin dyan ay inihaw na isda. At sa sobrang abyad nga ni, ni Ate Jessan mo ay talagang inasandukan pa kami isa-isa niyan.
Mahiya, ang dami naman ito. <laughs>
Kunwari pa ay, ay sa dami naman talaga ng sinandok niya ay wala na itong damakan. At pagkabigay nga ni ng kanin ay ano pa, tiklabin na natin yung isda na yan at baka unahan pa kita ng langaw. Eto ang masarap sa isda, yung kahuhuli lamang tapos lulutuin mo na ay siguradong ang laman ay manamis-namis. Ay nung inihaw pala ito nila Idol ay wala nang nilagay na pampalasa kahit asin o anumang seasoning. Ang magpapasarap na lang talaga nito itong toyo na maanghang. Tapos may sintunis para maasim-asim. Perfect combination. Ay paano ba gayan? Magkamay kita kayo para mas pil na pil natin yung sarap ng isda. Tapos may tira pa pala kaming sinigang kagabi na hindi naman naubos. Sa dami baga namang pinasigang. Eto pala si Katusok o si Dren's Adventure, ang mantutusok ng Marinduque. At yung kasamahan niya na taga San Francisco ay nanunusok pa. Maaga siyang umalis para makarami. Kevin Adventure pala ang pangalan ng page niya at kaya niyang makipagbuno kahit pa thirty kilos na isda sa ilalim ng tubig. Ay ano kaya itong hawak na ito ni Idol? Gilingan daw ito ng kinain ng isda.
Kaya yung nasa tiyan, ay ito, yung bilog.
Nakakain?
Hindi pa ako nag-try. Nagta-try din. Sa banak kinakain niya yung ganyan.
Ano sa banak ano?
Oo.
Mm.
Ano daw, kain na daw.
Tanggalin mo yung laman.
Wala man laman. Puro lam puro laman talaga yan.
Ano lang?
Ang banak kasi hindi ganyan kalansa.
Hmm, parang itlog.
Ang sarap. Mm. Puro laman
<laughs>
<laughs> Parang balut.
talaga siya. Mm. Mm.
Ito masarap oh. Laman.
Hanggang dito na lang. See you sa next vlog!